Ngayong Women's Month, mga babaeng palaban ang aming ibibida sa inyo. Mga babaeng humaharap sa panganib at nag-aapula ng apoy. Kaya din po namin yan, hindi lang yan panlalaki. Tunay daw silang maasahan at palaging nakaalerto. Nagkataon pang Fire Prevention Month. Introducing Mga Nagbabagang Eba. Umaapoy ang kanilang lakas ng loob. Nagliliyab ang kanilang katapangan. These girls are on fire. Sina Mary Grace, Antoinette, at Rowena. Mga bayaning bumbera, mga nagbabagang Eba. eleven years na sa Bureau of Fire Protection si Antoinette. Bago naging isang ganap na bumbera, dati siyang tumutulong sa pamamahala ng kanilang family business. Kwento niya, minsan na daw siyang nag-volunteer sa pagpatay ng apoy nung magkaroon ng sunog sa kanilang lugar. Ito daw ang nag-trigger sa kanya para gawin ang umaalab niyang calling.
Sa subdivision kasi namin, sir, is nagkaroon po ng actual na sunog. Nung nag-response ako dun, sir, parang mas na mas na-feel ko na mas kailangan ako sa B F P services po.
Paliwanag ni Antoinette, dahil delikado ang kanyang napiling trabaho, nung una nag-alangan daw ang kanyang mga magulang sa desisyon niya na maging bumbera.
Ah, nung una, sir, hesitant sila kasi nga medyo high risk talaga siya. Pero nung nakapasok na ako and na-orient naman sila nung pinsan ko, sir, is yun, na-convince na siya na dito na po ako sa side na to.
Dahil sa apoy, bumagsak ang tore ng kuryente na nasa mismong
Mabilis kumalat ang apoy sa tinatayang limandaang bahay dahil gawa sa
Hinding-hindi daw niya malilimutan nang unang beses siyang rumesponde sa isang sunog sa Maynila. Dahil nasa mataas na alarma na ang sunog, hindi nila nagawang mailigtas ang isang batang natrap sa natutupok nilang bahay.
Papasok po kami sa iskinita kasi may reported na na may na-trap na bata and then suddenly, sir, eh, nag-collapse po yung, ah, dinadaanan namin. Hindi po kami nakapass dun sa way namin, sir.
Tulad ni Antoinette, labing isang taon na din bilang bumbera si Mary Grace na dati palang isang nurse. Kwento niya, mas pinili niya ang mas delikadong trabaho at talikuran ang pagiging nurse dahil sa liit ng sweldo.
Bukod po sir sa inline din naman po kasi sa profession namin since meron nga pong emergency medical services. Ah, secondly sir, andun na din po kasi yung stability po ng trabaho sir since nasa government po tayo.
Aminado si Mary Grace na extra challenge sa kanya ang magligtas ng buhay sa mga nasusunugan kumpara sa ospital.
B F P po kasi, sir, nasa pre-hospital setup po, sir. So kung ano po yung nadatnan mo dyan, kung ano yung resources na nandun, yun po talaga yung gagamitin, sir. Unlike po pag nasa hospital na mas marami pong gamit, mas marami pong mga, ah, manpower, may mga doktor po doon.
Ang hepe nina Mary Grace at Antoinette sa pagiging bumbera, hindi lang nila basta kabaro, kundi isa ding babae tulad nila, si Fire Superintendent Rowena Golod. Mahigit dalawang dekada na sa B F P si Rowena, pero bago ito, dati muna siyang nagtrabaho sa isang resort sa Lucena. Kwento niya, bukod sa kagustuhan niyang magkaroon ng mas malaking sahod, gusto daw niyang magkaroon ng tamang kaalaman kung paano aapulain ang apoy dahil kung minsan sa kanyang buhay, muntik-muntikan na umanong masunog ang kanilang sariling bahay.
Ano po ako noon, around seven to eight years old, when I experienced a, a, a small fire lang naman po yun. Ah, yung pong plancha na ginamit ay, ah, hindi po nai-, natanggal sa saksakan. And then, nag, ano po siya, nasunog po yung flooring namin. Luckily, ah, nakita po yun ng mother ko at natanggal niya. From there, sabi ko, ano, ah, ang laki nung, ano, ang laki nung responsibility. And I am willing to take the responsibility dahil sabi ko nga, hindi lamang naman po aspeto ng pag-fire suppression ang B F P. Ang laki pala ng impact.
Bukod sa nakaambang peligro sa kanilang napiling propesyon, hindi rin daw uso sa kanila ang salitang day off, sa dahilang hindi nga naman masasabi kung kailan magkakaroon ng sunog saan man.
On call po kami. Pwede lamang po kaming, ah, magbakasyon on official leave. Kahit po yung kunwari, ah, weekends, we don't usually enjoy that. Kasi usually po, ang aming pong trabaho ay, ah, twenty-four seven. Hindi naman po pwedeng mamili yung fire suppression, yung sunog na, ah, okay, Monday to Friday lang ako mangyayari, di po ba?
Ayon sa Bureau of Fire Protection, nasa ikatlong buwan pa lang tayo ng taong twenty twenty-five, pero nasa mahigit dalawang libo na ang bilang ng nangyaring sunog sa buong Pilipinas. Ngayong Fire Prevention Month dahil panahon na ng tag-init para maiwasang maabo ang ating mga bahay at ari-arian. Iba yung pag-iingat ang paalala ng mga otoridad. Sa pinakahuling datos, tatlo lamang sina Antoinette, Mary Grace at Rowena sa walong libong babaeng bumbero sa hanay ng Bureau of Fire Protection. Nagkakaisa sila sampu ng kanilang mga kasamahan sa trabaho na babae man sila sa paningin,
S M to be your partner once again in ensuring public safety through the prevention of all kinds of suppression of destructive fires. This is especially seen in the development, promotion, and implementation of our comprehensive fire safety and protection program. This M O A signing, a public-private partnership of S M and the Bureau of Fire, is one way of acknowledging that we are progressing in preventing disaster risks and losses of lives, livelihood, and health.
Ni-recognize po namin na kami po ay isang public space. And to become, and, and because we are a public space, we make sure that the women and children and the vulnerable sector, sectors in the society, when they come into our malls, they are safe.
Sabi nga nila, hindi na baling manakawan, huwag lang masunugan. Kaya kami dito sa Rated Korina, saludo sa mga bombero, lalo pa sa mga babaeng tulad ni na Mary Grace, Antoinette at Rowena, na pinatunayang hindi lang sila basta mga babae. You go, girls! Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong, ah, pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.